Guys, dito nga pala guys, pag nakaparada yung mga bangka nila, tinatanggal nila yung makina, siyempre. Baka nga naman nakawin yung makina. So itong nakaparada na to, ayan, nakagarahe kumbaga. Titingnan natin kung may makina pa yan. Yan, kung nakikita nyo may lambat pa yan, kompleto, di ba? May propeller, may hélice pa yan, di ba? May timon, timon ang tawag dyan eh. Yan, so dito muna tayo sa unahan guys kung paano makikita natin dito. You know? Ito yung lambat na ginagamit nila guys, pangisda. So ito yung lambat na hindi siya hinuhuli guys kasi yung mga maliliit na isda is hindi, hindi nahuhuli nito kasi malalaki yung butas. Pag maliliit ang butas, bawal yun guys. So ito yung angkla. Ito yung angkla guys. Oh, ayan oh, angkla yan. Yan yung angkla ng bangka. Ito yung tali. Tapos ito yung panglimas nila, no? So pag napuno ng tubig dyan, meron silang tao panlimas. So ayan, ito yung sagwan. May sagwan sila guys. Oh. Sagwan. Sagwan. Tapos ito yung ano guys, Monabila. Ito yung Monabila. So sa Monabila guys, siyempre meron din niyang tipos. Ano? So tipos. Yes. Ito yung handlebar. Ito yung handlebar. Wala nga lang handle grip. Diba? So ito yung kabitan ng side mirror. Yan, so ito yung tipos. Ay, tinik pa ako. Sakit ah. Ah. Ito yung tipos. Siyempre may lock din yan. May bearing din yan. Tapos may lock. Ayan o, lock. Ayan, naka-lock din. Yung tipos yan guys. So, pag inano mo yan, liliko yan. Doon sa baba. Oh. Nabila yan. Tingnan natin kung may makina pa. Ay, ito guys, may makina pa. Ayan o. So, andyan pa yung makina guys. Hindi nila tinatanggal. Pag malaking makina na pala, hindi na nila tinatanggal. So iniiwan na lang nila dito nakagarahe yung bangka na may makina pa. Ayan o. May makina pa guys. Malaki yung makina niyan eh. So inuusog lang to guys. Ganyan. Hmm. Makina oh. Yan, may makina yun guys. Ano yung makina niya? Kinbu. Ang tatak, Kinbu. Kinbuang. <laughs> So ayan oh. So yung ibang bangka dito guys, tinatanggal yung makina. Try natin to tingnan yung ano, kabila. Tingnan natin. Kasi itong maliit siguro, wala nang makina to. Kasi maliit lang. Eh mayroon din guys oh. So nakasita pa yan guys oh. Naka ano yan? Nakabilin exhaust. Ay malaki makina nito. Grabe, mabilis tumakbo to guys. Kasi napakalaki ng makina niya no. Grabe, laki ng makina.
Oh. Pero napakaliit ng bangka. Alam mo, liit lang ng bangka na to. Mas malaki pa yun, di ba? Ayun oh. Kaysa dito, liit lang. Pero iba yung pagkaano niya guys, oh. Meron siya malapad dito. Talagang baka pang karera to. Pangarera. Bilis tong bangka na to guys kasi malaki yung makina. Ayun oh. Kita nyo yung makina. Mas malaki pa yung makina nito kaysa makina nun. Pero mas mahaba yun. Ito maiksi lang guys. Maliit lang. Tingnan natin ito kabilang bangka. Alam pa kung may makina pa. Ito guys, so malaki to. Kaysa sa dito, maliit lang yan. Pero malaki yung makina niyan. Ito tingnan natin kung malaki yung makina. Yun guys, oh. Ay, laki rin ng makina nito guys. Yun mga master, grabe laki ng makina. Luma na to makina na to. Wala na siyang tatak. Naka-repaint na yung cover. Yung crankcase. <laughs> So ito yung ano. Wing, wing, wing. Carburetor guys, oh. Grabe, laki ng makina guys. So wala tayong nakita rito na ah, puro lahat ng naka, nakaparking dito. Mga ma mayroong mga makina. Tingnan natin dito guys sa kabila. Meron pa nakaparking dito. Marami pa dun, ayun oh. Dami ng bangka na yun. Kaya lang dito, tingin, tingnan na natin dito sa kabila. Yan.